Ilang piraso kaya? Dami?
Meron pa yun sa likod.
Oh. Ayun po. Huli ng mga bangkang balik-balik. Ayan, umakyat tayo.
Bangaw.
Ganda oh.
Bayag na lang.
labing-siyete piraso po ang dala nitong bangka na to. Ayan. Ayan mga aga, magandang hapon muli. Ito, meron tayong pinuntahan dito sa tapat nila Boss Michael. Itong galing Polillo na bangka. Eh, mga dala silang ano, tuna. Galing Bongliw to, Bongliw, Sansan. Hmm. Ayan, sinabihan tayo dito yan, ni Makmak. Sinabihan tayo ni Mako, ang kapitbahay natin, na magbabangka daw dito ng tuna. Ayan, oh, bangkang Sansan. Ilang piraso kaya? Dami?
Meron pa yun sa likod.
Oh. Dito sa ako, dito ako sa kabila, against the light ay. Ayan, ang gaganda ng tuna. Mga bagong huli po yan.
Maliit yan, maliit.
Ayun, inaahon po doon.
Malaki, maliit. Oh, sa'yo na tita.
Junioran.
Kuya. Kuya. Kuya, sama mo na to.
Sumabit ang, sumabit ang buntot. Ayun po. Huli ng mga bangkang balik-balik.
Lima pala doon, lima bangka.
Ay, malaki-laki. Kasi nga natin umakyat. Di kaya tayo madulas. Huwag sana tayo madudulas. Akyat tayo, akyat. <laughs>
Hapon.
Silipin natin ang lagayan.
Dati daw may sakit.
Ayun oh.
Hindi na daw natigas.
Ayan, umakyat tayo. Ganda oh.
Bayag na lang.
Alam ko, palubat na tong battery natin.
Oo.
Ayan po, kinakamada na yan doon sa ano, sa loob.
Eh, tahan yan.
Yun, junioran. Ilang piraso po ang karga? Ah, siyete.
Sama sa bilang.
Ay, madami rin. Malaking kumargahan eh po.
Sa bilang.
Yan po kaya ang kilit, marami ding laman.
Dalawang bangka yung kanila.
Aba, ay jackpot na naman sila at Pisang Adam.
Tatlo pang taga sa amin. Anim yan na magkakasunod.
Ito may taga-Bongliw din ay. Ah. Sakto, abutan ko pa yun sila kay Nobi.
Kuya, sa unahan, kuya. Kuya, dito sa unahan.
Ayun. Dami nakakahuli po ngayon ano eh. Maganda ngayon ng hulihan, mga aga. Nagkakaramihan ngayon ng huling tuna. Yan, kasamahan po ito. Huli po ito ng mga taga-Bongliw, mga aga. labing-siyete piraso po ang dala nitong bangka na to.
Ayan. Ito na po mga kagay, ano po, bali, uh, ito po ay mga binili na nilang tuna doon sa mga bangkang balik-balik, yung mga maliliit na bangka na lalaot sa hapon, tapos babalik din yung kinabukasan. O minsan umaga ba alis, tapos pagdating ng hapon babalik na rin. Yan, malaki-laki po yung dala niya, oh. San Junioran. Sana ganito yung matsimpuhan natin. Oh, ganda ng mga huli.
Oh, meron pa tayo dito.
Ayan, oh. Ayan, mga sariwang-sariwa po.
Oo, isa. Okay nang isa.
Ayan, sa mga nagko-comment po sa ating video. Hindi po scripted na inilalagay lang namin dyan yung ano, yung tuna. Yan po ay talagang kahuhuli po yan. Yan, baka tapusin lang natin itong mga agad. Puntahan natin yung, balik tayo doon sa Fishport. Dahil uh, magbababa rin sila Kuya Nubi nung sa Bangkang Kilit. Maraming dala daw na tuna yun. Pahirapan dahil sumusuot sila doon, no? Paltek. Oh, malaki. Kwarentahan. Kwarentahan yan. Ayun na. Akala ko dito rin, no? Grabe, oh, lakas niya idol, oh. Isang kamay lang, ah. Uh, oh, piya. Ayan, syempre, yung kapitbahay natin, siya nagtimbre sa atin na ano, na magbababa dito ng tuna. Palabas Michael. Ayan, dito tayo. Ayun, may pambangka yata na databi rin, ah. Ah, dito na rin.
Dali mo, dali!
Ayun, oh.
Ako na! Ako na pa!
Ang galing ng bata, oh. Ayan na rin siya, oh. Siya ay kasakasama sa bangka.
Meron binubuhat, hindi namin pwede sa delikado na naman.
Yan, pang ilang piraso na yan.
Tama lang naman bukas.
<laughs> Oh, wow, ganda ng tuna. Grabe, sawa tayo ngayon. Ito pa, may isa pa, may isa pang bangka. Ano? Sophia, saan man to? Bongliw din yan? Bongliw din po yan, galing. Ah. Ayun, oh, ganda, oh. May isang piraso lang tayo ng ganyan, no?
Tapang Kardo!
Cardo Gapang.
Tapang Kardo!
<laughs> Uwian talaga rin yan, oh. May mga pangulong nagdadatingan, ay. Oh, ayun pa, oh.
Taguli ngayon. Guling.
Taghuli, ano?
Giling.
Mga aga, baba na tayo. Baba na tayo. Silipin naman natin itong kabilang bangka kung marami ring huli. Kuhaan lang natin to. Ang hirap ng pwesto nila oh. Sumisisid sa ano. Laki nito, mga ano to, mga mga siguro forty. Estimate natin mga kwarentahan. Oh, sobrang forty. Oh, laki ay. Oh, sumabit. Nice, Mac.
Ay, saan?
Mayroon pa rin, oh. Dami pa. Oh, yun, binubuhat lang ni tropa, oh. Ayan, napanood yung mga aga, yung mga una natin videos pa rin yung kasama natin.
Meron pa.
Ayan, dapang-dapa.
Sasayang.
Talagang sayad. Marami pa, idol. Ay, meron pa sa likod. Dami pala, no. Ayan, seven minutes na video. Bangkang Sansan ngayong araw. Oh, may tsinelas na naanod. Kaya ito.
Nila, ito.
Mac, ano yung tsinelas to? Ah, mga cute. Mga cute yung nasa likod. Mga cute.
Iyo. Pwede pa, meron pa to.
Ah, may laman pa to sa Pia. Ayan, dalawang bangka na po sila magbaba dito. Yan po yung mga galing po ng Polillo Island. Mga... Ito, alam ko magkasama to, taga Bungliw. Ayan, dinalawa na ni tropa. Oh. Isang mahimahi. Ah, ganun pa rin, ang mga junioran. O yun, may padating pang ano. Ano yan? Anong bangka yan? Perlin? Ayan, Pangulong. Uwian niyo po ngayon mga aga, mga bangka dahil uh, magandang presyo pa ng isda ngayon. Kaya sa pagkakataon na para mas maganda yung kita. Mas maganda makapagbenta sila ng habang kukunti pa lang yung mga nagdadatingan. Dahil baka bukas mababa na yung presyo ng isda niyan. Possible na yung bukas mababa yung presyo dahil marami nagsidatingan ngayong araw. Habang dumadami isda, bumababa yung presyo. Kaya pagkakataon na ng mga nauna. Jackpot yung mga nauna. Yan ang mga aga, wala nang laman tong ano. Last na yun. Sansan at ito naman Sophia ang ating abangan. Kaya hanggang dito muna siguro para hindi ganun kahirap i-upload yung ating video. Kaya maraming salamat po.